Hi friends! Lilibeth Hong, South Korea! Salute! Dito na naman tayo, friends. Mag-driving tayo. Ang ganda ng panahon, friends, ah. Diyos ko, i-driving ko sana kayo eh.
방지턱이 있습니다.
May, may kalaban naman sa likod. Ang ganda ng panahon. Ang ganda ng... Teka lang. Pwede bang umuna kayo? At nang maiharap ko naman doon. Teka lang ah. <laughs> Naiharap ko. Wala na naman sila sa malayo eh. You're so addict talaga, Lele! Friends, galing ako sa ano, Halla University. Dinriving ko yung anak ko. Alam mo, feel na feel niya talagang mag-driving kami. Sabi niya, "Mother, can you please drive me to Halla University?" Sabi ko, "Why?" Sabi niya, "I have an exam, mother." I said, "Okay." Nawala na yung mga promise ni mother, di na na, hindi ko na na tupad ang mga promise ko ngayong araw dahil sa kanya.
오른쪽 커브에 주의하세요.
And then I said, "After your exam, call me ha, and I will drive you home." He said, "Mother, I have Alba today. I can go home alone." <laughs> I said, "Okay." Grabe ka, nak.
과속 방지턱이 있습니다.
Meron daw siyang sideline ngayon, uuwi daw siya mag-isa. Friends, itong daan na to, actually hindi ko talaga alam to eh. Saan ba tayo liliko ngayon? Ay, shit! No, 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 no. Me, me, me. <laughs> Nahuli ng... Ito ba tayo dadaan? Hindi talaga pag hindi mo talaga alam yung daan, ano? Alam mo, friends, pag hindi ko talaga alam yung daan, talagang hindi talaga ako dadaan. Ayan, oh, mauna ka na nga! Mauna ka eh. Lumayas ka na! Kasi busy ako. Ayan. Sundan natin sila, friends, no? Ah, tama ba yun? Tama ba? Dito ba tayo dadaan? Sus, nahikalyo na. Okay. Ito na yata yun eh. <laughs> Sus ko. Pupunta tayo sa city eh. Mahirap talaga dati kasi. Uy! Wala ka sa buhay mo. Lumiko ka mag-isa. Dati kasi, friends, sasakay lang ako. Wala akong pakialam sa daan-daan. Kasi may driver the lover ako. Ngayon eh, hindi eh. Busy na ang life. Lahat na kami busy. Kailangan marunong ka na talagang mag-drive. At saka marunong ka na talagang pumunta sa kung saan-saan mo gusto, ganun. Ito na ba yung daan? Diretso na ba ito? Hindi ko talaga alam eh. <laughs> Basta rumbuhin na lang natin, friends, rumbuhin. Alam mo yung rumbuhin? Rumbuhin mo na lang kung saan yung feeling mo na nandoon. Hoy, huwag kang lumiko ah. This is mine. Okay?
Uy, naalala ko to ah. Naalala ko tong lugar na to oh. Balik-balik kami dito ng inaanak ko kasi nilalakad namin yung... Ano ba yung nilalakad namin eh? Ito oh, pabalik-balik kami dito. May car naman ako noon, pero... Hindi, may car na. Oh, may car ako noon, pero bakit? Pabalik-balik kami, hindi kasi namin alam saan kami pupunta. <laughs> Yung inaanak ko, friends ba, yung pinatira ko sa bahay. Pabalik-balik kami sa lugar na to kasi may pinuntahan kami. Teka lang. Saan namin nilagay yung car ko? Ah, nagbus kami papunta dito. Kasi nga hindi ako marunong pumunta dito dati eh. Mukhang tanga talaga ako dati, no? <laughs> Alam mo ba, friends? Minsan nagpunta ako ng birthday party. Pwede bang dumiretso? Hindi, mas talaga oh. Sabi ng friend ko, where is your car? <laughs> Sabi ko, iniwan ko. Doon sa ano, parking lot sa ano, Wonju. Sabi niya, bakit? Anong sinakyan mo? Sabi ko, nagbus ako. <laughs> Sabi niya, bakit? Hindi ako marunong pumunta dito eh. <laughs> Alam mo yung, ignorante ka pa kasi beginner ka pa yun, no? Walang iya. Sabi, bakit? Ay, bakit? Di mo alam. Eh, sabi ko, hindi ko alam lumiko. Di ko alam. <laughs> Kasi malaki na yung car ko noon, Santa Fe na eh. Hindi ko alam talaga eh, sabi ko. Langya talaga oh. Tawa sila, mamatay-matay sila sa tawa talaga eh. Sabi ko, sige lang, tumawa lang kayo pag ako matuto talaga. Kahit saan-saan ako pupunta. <laughs> Ayun, natuto rin. Natuto rin ako pero alam mo yung takot ka pa. Sayang oh. Ano yun? Shocking. Ay! Sayang, hindi ako nakadala ng mga vegetables ba. Ipamimigay ko sana, friends. Ay, bye-bye! Lilibeth Hong, South Korea. Salute, bye-bye! Stay safe and Mary Barstow. Anyong! Happy Sunday! Ganyan mag-smile yung anak ko eh. Yung bunso. <laughs> Mana-mana.